For today's video is about nail ingrown. Marami nagtatanong kung talaga bang nawawala ng kusa ang ingrown sa ating mga kuko. So, eto na nga ang chismis, char. Ang pagkakaroon ng ingrown ay isang malaking discomfort para sa marami. Pwede kasing maranasan ng pananakit ng paa at kuko ang isang individual dahil sa kanilang ingrown na kuko. Lalo ito ay napabayaan at hindi nabibigyan ng angkop na treatment. Kaya naman napakaganda na malaman ang katotohanan kung nawawala ba ng kusa ang ingrown sa paa upang maiwasan ang anumang maling paggamot sa ating mga kuko. Ano nga ba ang ingrown na kuko? Posible magkaroon ng ingrown na kuko sa paa ang lahat ng tao at nagdudulot ng matinding pananakit sa kanila. Ang ingrown ay tumutukoy sa hindi normal na pagtubo ng mga kuko at pagsiksik nito sa ilalim ng ating mga balat. Mga sintomas ng pagkakaroon ng ingrown. Narito ang ilang initial symptoms ng ingrown. Pamumula ng toenail, panlalambot ng mga gilid ng toenail na may kasamang pananakit. Ang balat na nakapalibot sa toenail ay namamaga o matigas. Mayroong build-up fluid sa kuko o gilid ng kuko. Pananakit ng kuko kapag nilalagyan ito ng pressure. Epekto ng ingrown sa ating paa. Sa pagkakaroon ng ingrown na kuko, maaari magresulta ito ng mga sumusunod. Pananakit ng paa at mismong kuko na may ingrown na kuko. Hindi komportable na paglalakad. Pagkakaroon ng pagsusugat sa paa at kuko. Tandaan, sa malalang kaso, pwede magdulot ng impeksyon ang ingrown sa kuko, lalo na kung hindi ito nabibigyan ng angkop na treatment. Pero madali naman masolusyonan ang problema sa ingrown, lalo na kung maayos na magugupitan ang mga humahabang kuko sa ating mga paa. Ngunit tandaan na hindi pa rin mawawala ang panganib na tumubo muli ang ingrown, kaya mainam na maging maingat sa paraan ng paggupit at pagtanggal ng ingrown na kuko. Sa ganitong pag-iingat, hindi mauuwi sa anumang komplikasyon ang mga sugat na matatamo mula sa paggamot dito. Dahil sa oras na magkaroon ng sugat o matanggalan ka ng balat, mas madali makakapasok ang bakterya na pwedeng maging dahilan ng impeksyon. Paano malalaman kung infected na ang ingrown na kuko? Pamumula at pagkakaroon ng inflamed skin. Panlalambot. Pamamaga. Pus discharge. At pagdurugo. Nawawala nga ba ng kusa ang ingrown sa paa? Yan ang kadalasang tanong ng mga tao madalas na nagpapatanggal ng ingrown sa kuko. Bagamat karaniwan na sa mga tao ang magkaroon ng ingrown na kuko, maaaring kusang mawala ito kahit walang intervention na gawin para dito. Kadalasan ng mga tao ay ginagamot o inaalis ito sa bahay dahil ayaw nilang maabala na mga discomfort na pwedeng ibigay sa kanila ng ingrown. Dagdag pa rito, ang maagang treatment sa iyong ingrown na kuko ay makakatulong para sa mabilis na pagpapagaling ng kuko at pagbaba ng risk ng infection. Ngunit dapat ka pa rin maging maingat at narito ang ilang mga tips kung paano alisin ang ingrown na kuko. Pagbabad ng paa sa tubig ilang minuto upang maibsan ang pananakit ng paa. Tandaan lamang na ang init at lamig ng tubig ay depende sa ng isang tao na may ingrown. Bigyan ng wastong treatment ang kuko sa pamamagitan ng pagtiyak na pantay at maayos ang pagkakagupit ng kuko. Iwasan mong pudpudin ang iyong kuko. Kung nagkasugat ka dahil sa ingrown na kuko, gamutin ito ng maayos para maiwasan ang anumang impeksyon. At iwasan ang pagsusuot ng masisikip na sapatos.